Itodo na natin yan at malapit na pong pumasok ang ating mga teams dito sa pinakapaboritong karera ng bayan, ang
Sakorera! Ito na, oh. Ready ready ng mga teams natin. Siyempre, unahin na natin ang grupo sa listahan na galing pa sa Tungko, San Jose del Monte, Bulacan. Siyempre, kasama ang kanilang Wil to Win Dance Diva, Christine Pasok!
Ayun oh, talagang energy kung energy.
Yes, wag na natin patagalin. Itong next team, hindi nagpapatalo ang team ni Inday. Mga galing, galing Bagong Silang Caloocan!
Let's go!
Pasok!
Let's go!
Oh, di ba? Palaban na palaban talaga yan. Pero ang pangatlong grupo naman ay mula sa Narn San Narciso, Zambales. Kasama ng kanilang resident concert beshi ng Wil to Win, M J Pasok!
Yun, oh!
Yes!
Ayan! Siyempre, ang ating huling team, hindi papahuli dahil kasama nila ang baby ng bayan na si Boobsie Wonderland. Bago Pantay, Quezon City, pasok! Yeah! Twinnie!
Oh yes, so ready na po yung mga teams natin. Pero bago ang lahat, ulitin ko lang yung mechanics ha. Unahan lang ito. Uh, bawat isang uh, miyembro, iikot sa mga posse girls hanggang makumpleto yung sampung miyembro. Ang unang team na makakuha ng flag at makakapagtaas ito, ang mananalo dito sa Sakorera.
Yes, ganun lang kadali at sobrang saya pa, di ba?
Oo, kaya naman excited na silang lahat. At syempre, bawat team ha ay may instant pa-premyo ng
ten thousand cash!
ten thousand cash! At syempre, ang mananalo po, mag-uuwi ng thirty thousand cash!
Thousand cash! For a total of
forty thousand cash!
forty thousand cash!
O tara, sa gilid. Simulan na natin to. Mukhang nag-iinit na yung mga leaders natin. M J?
Let's go!
Ay nako, kami ni Christina, hindi na namin, hayaan na lang namin na magtalo-talo yan si Inday tsaka si Boobsie. Total, lagi naman silang talo, no, Tin?
True. True lalay.
Wow, ah!
Nagkampihan.
Iba, iba. Okay. Oh.
Pakilala mo na, syempre.
Oh, syempre, baka may cheer kayo sa Narciso Zambales. Meron ba kayo dyan?
Meron po!
Oh, dito, dito, pasok! One, two, three, go!
Win! Win! Win!
Go, go, go!
O, diba?
Okay.
Ang galing!
Sabay-sabay.
Mukhang palaban.
Ah.
Ang galing!
Mukha silang palaban.
Sabay-sabay, ha?
Ah, ah.
Ano ba naman yung katim mo?
Okay, Christine.
Ang saya-saya naman ng team ni M J. But I got a news for the three of you.
Wow.
Listen, we are coming from the rich San Jose del Monte, Bulacan. That you cannot be rich. <laughs> Eto na ang grupo ng San Jose del Monte, Bulacan.
One, two, three, go! We, we, will to win! We are Bulacan!
Yo solo sé que montaron.
Yun naman, oh. May pa-cheering squad pala ang Team Christine.
Grabe!
Inday, ikaw naman, ano masasabi mo?
Ayoko munang awayin si M J tsaka si Christine. Dito muna ako kay Boobsie. Ate, samahan mo ako, may tatanong ako kay Boobsie. Boobsie, duck ka ba?
Ano?
Duck! Duck ba?
Duck?
Oo.
Bakit?
Duck, duck ka ng duck, duck. Di ka naman nananalo!
Hoy!
Siyempre, ayan, ready, ready na sila kay ate. Cheer nyo na, go! Dito, ate, lapit na. Okay, one, two, three, go!
Kalma. One, two, three, go! Di kami patatalo!
Di kami pasusuko! Kami ang Bagong Silang Caloocan!
Ang galing! Oh!
Hay, nako! Para ganun lang, binibigay niyo ng malaking issue. Kami nga ng twinnie ko, relax lang, oh.
Ay!
Okay, ano tayo? Eh! Okay, Inday!
Ano?
Pusa ka ba?
Bakit?
Magaling ka lang sa una, pero ang sarap mong iligaw sa plaza.
Ah!
Okay!
Grabe naman ang bardagulan!
So,
Di
Diba?
pinapaki- pinapakilala ko naman sa inyo ang aking katim mula sa Bago Bantay, Quezon City!
papadaig!
Yun, oh! Have na have si Boobsie.
Hey, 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 hey!
Hey, hey, hey!
Hey.
Mukha niya, bubsing-bubsi rin eh.
Ah, ah. Hey, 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 hey!
<laughs>
Eight, six, seven, eight. Eight, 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 eight. Boom, tarat, tarat. Boom, tarat, tarat. Tararat, will to. Boom, boom, boom. Kami ang
Oo. Ang galing.
Oh, okay.
Alam mo, buti na lang twinnie kita. Kasi kung hindi, baka ikaw yung iligaw ko sa plaza.
Okay.
Alam mo, Boobsie, pwede ka nang may reliever, oh, si ate. Pwedeng pwede, oh, di ba?
Yes.
Galing ah, ginagalingan ng mga team leader.
Okay. So ready na ba kayo? Oh, bago natin simulan, Posty Girls, pasok!
Ready, ready!
Yun, oh.
Ayun. So, mag, mag, mag-ready na ho tayo.
Okay, mag-ready na po tayo. Mag-ready na.
Pasok na ho dito sa sako. Yung unang membro, pasok na ho sa sako. Paalala lang, dito ho tayo mag-uumpisa sa may start, dito sa may green. Makinig po kayo, yung mga susunod na papasok sa sako, dito ho tayo papasok ha, pag umabot sa green. Okay? Malinaw po ha.
Okay, isa-isa lang po ang papasok sa sako, ha.
Isa-isa, dito ka, dito ka.
Hindi dalawa-dalawa.
Yan.
Yes, at bawal tumalon.
Pantay-pantay.
Yes, okay.
Okay.
Sumunod po tayo sa rules para manalo tayo.
Bawal tumalon, pabilisan to. At, uh, okay. Mukhang ready na sila.
Ayan na, ready na po ba lahat?
Ready na lahat?
Okay.
Ready na?
Umpisa na ang unahan. Sakorera, go!
Go!
Hey! Bilisan nyo, bilisan nyo. Nauunahan na kayo, Quezon City. Ang bilis ng Caloocan, no? Caloocan. Nangunguna ang Caloocan. Bagong Silang Caloocan, nangunguna. Bilisan nyo! Nangunguna pa rin ang Caloocan. Sinusundan ng Bulacan.
In fairness, ang bilis nila, ha?
Nakakalima na ang Caloocan. Lima na din ang Bulacan.
Harap doon, harap, harap, diretso, takbo!
Pantay-pantay na ang Zambales.
Takbo, takbo, dali!
Caloocan, Bulacan at Zambales.
Ayan, oh.
Huwag ka mag-ano, diretso ka doon, takbo dito, takbo.
Bulacan na po ang nangunguna.
Eto na, oh.
Takbo.
Habol, habol, Quezon City.
Harap doon, harap, harap, harap! Yan, takbo doon, takbo, takbo!
Pantay na ang Bulacan at Caloocan.
Dali, dali!
Pantay ang Caloocan. Ay, nako, nauuna ang Bulacan.
Eto na.
Habol, Caloocan. Habol. Nangunguna ang Bulacan. Bulacan. Sinusundan na Zambales. Okay, pasok. Caloocan, may pag-asa pa kayo. Habol, Caloocan, may pag-asa pa.
Diretso lang, diretso. Diretso, diretso, diretso.
Nako, biglang humabol ang Zambales. Nangunguna ang Zambales.
Ayan, matatalo niyo na sila! Dali!
Oh,
Tatlo na lang kayo, tatlo na lang kayo! Yung kalaban nyo, isa na lang! Yes!
halos humahabol ang Bulacan. Na humahabol ang Bulacan.
Tayo, tayo, tayo! Huwag kayong lampa!
Eto na! Eto na, nangunguna na ang San Narciso Zambales!
Zambales. Pasok.
Hala, nauna na tayo ni Inday!
Huli na? Huli na? Isa na lang po.
Stop muna, stop! Balik, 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 balik! Balik! Yan! Yan! Balik! Yan, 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 yan! Okay, stop pa! Harap doon, harap doon, harap! Harap doon! Yan! Ayan na! Malapit na sila, Inday! Ayan na! Ah, up! Up! Up!
Eto na, malapit na yung Bulacan.
Disqualify! Disqualify! Wala! Hindi pwede! Hindi pwede! Hindi pwede!
Konti na lang.
Okay!
Grabe.
Yes! May nanalo na!
Meron nang nanalo!
Bagong Silang!
Bagong Silang Caloocan. Dito kayo, dito kayo, dito kayo. Okay. Pero lahat dito panalo.
Ginalingan!
Okay?
Yes! Lahat ng grupo makakatanggap ng ten thousand cash!
Yes! Panalong-panalo pa rin ang San Narciso Zambales dahil meron kayong sampung libo!
Hindi kayo uuwing luhan dahil meron kayong ten thousand cash!
Ah, Inday, pasensya ka na sa nasabi ko kanina, ah. Talaga namang magaling ka, eh.
Okay, dahil talo ang Twinnie ko. Twinnie, isa pa, one, two, three. Eh. <laughs> Meron kayong ten thousand cash!
Siyempre, ang Bagong Silang Caloocan, dito kayo!
Congratulations!
Congratulations, Bagong Silang!
Bagong Silang.
Hey! Ayan, okay.
Bukod, okay, bukod sa meron kayo ten libo, meron din kayong thirty thousand cash! For a total of forty thousand cash!
forty thousand cash!
Okay, okay, okay. Ano pong masasabi nyo sa Wil to Win at T V five?
Hindi naman kasi nakakahinga. Kuya Wil, thank you!
Ayan.
Woo!
Oh.
Thank you, Kuya Wil! Thank you!
Ikaw, ate, ano masasabi mo?
Thank you, Kuya Wil.
Ayan, pagod sila, no?
Nahihingal.
Ayan, hingal na hingal pa rin.
Hingal na hingal eh.
Again, congratulations, Bagong Silang Caloocan.
Okay. Yeah!
Alright, talagang ginalingan ha?